Naku, naku. Pambihira, oh. Naputulan tayo. Ayan. Good afternoon, guys. Welcome to my office. Flashback time. Kanina, wala talaga ako nahuli. Kaya nga nasabi ko sa inyo, mamayang gabi, ngayon na yun. Solo hunting ako ngayon. So ang gagawin natin ngayon, ang plano, mamamana ng pamain. Itong gamit ko. Old reliable pana. Mamamana ako ng pamain. Either hipon, tilapia, karpa maliliit. Tapos, yun ay papain. Hindi ko alam kung makakahuli ng dalag o igat. O mag-aalas 6:30 na ng hapon, lulusong tayo sa ilog. Kaya sabi ko sa inyo, solo hunting, wala akong kasama. So kompleto ang gamit. Ito, may flashlight, may headlight, may flashlight, at yung mga kawil nasa likuran ko. Pag nakahuli ng maraming pain, di kahit 15, makakapaglagay tayo. Then after that, bukas pamandaw. Okay, kita-kita na lang mamaya. Ito mga pamain natin, oh. Kakaunti lang. Ito dalag, papain ko ng buo yan. Siguro mga 15 piraso lang ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18 pieces. Yan, mga hipon. Tapos ito, maganda pamain ito, dalag. Jumbo. Ayan, mga hipon na pana natin. Ay, nakatilapia. Let's go. Good morning. Tinanghali tayo ng gising. Good morning. Tinanghali ako ng gising. Tinanaw ko lang yung ilog sa baba. Alas 8 na. Natapos kasi ako kagabi. Alas 9 na yata. Namana pa kasi ako. Ang mga nahuli ko kagabi, mga hipon. Tapos may isang dalag na maganda-ganda, mga 4 inches yata, no? 4 o 5 inches. Tapos tilapia. Yung tilapia, hindi na gaano, namatay na agad. Ang mga tilapia na nahuli ko talaga mga pagod na pagod na dahil galing sa baha. Tapos hipon. So, all in all, meron tayo 15 kawil. Kakaunti lang. Pero test ano ito eh. Test hunting ito. Hindi natin sure kung may mahuhuli, pero meron pa man, paswertehan talaga ang pangangawil.
Saan mahuli? Tahimik. Tara. Tignan natin. Mahuli kaya? Kawil doon sa unahan pa. Walang huli. Wala rin yun. Ito parang wala rin. Tignan natin yung iba. Isa pa. Wala rin. Ito kaya. Ito. Unahin natin sa baba. May mga kawil pa ako doon sa baba eh. Ito wala rin ito. Okay, try natin ito. Isang dalag na malaki ang pinain ko rito eh. Buhay pa kaya? Wala na, wala na rin pain. Oh, wala. Wala rin huli ito. May patay na tilapia kasi naipain ko kagabi. Wala na pa eh. Wala rin. Wala rin. May kawil dito. Pero parang wala rin eh. Wala rin huli oh. Wala nga. Parang wala rin huli ito. Walang batak eh. Walang batak-batak. Sinali ko lang dito sa tambo. Dito ba? Wala. Wala. Wala rin pain. Pero binatak doon. Dito ko hinagis yan eh. Tingnan natin. Ano yung pinagdala? Wala naman yata ang huli. Wala nga.
Wala. Wala namang huli. Sabi. Okay. Walang huli. Oh, meron. Okay na lang. Guys. Naku, naku. Pambihira, oh. Naputulan tayo. Ayan, oh. Ano nangyari? Ang taba na ng kawil na, ang taba na ng tansi na ito, numero 90 na. Pero parang nginatngat pa rin, oh. Wow. Talo na naman tayo dito. Isa na naman ako. Bihira. Ay nako. Bawasan na naman ang kawil ko. <laughs> Okay lang. Ito. Wala. Walang huli. Zero. Sayang yung isa. Wala. Putol. Sumubok ako ng hunting ngayon. Ang totoo, hindi pa naman talaga ikat hunting season kasi sa Sabado pa magsisimula. Eh, tatanggal ako ng katit. Saka bagong baha eh. Hindi ko expected na walang mahuhuli. Pero sayang yung isa. <laughs> Putol. Hindi naman siguro lalaki yon kasi pagka ganun malilikot ang palos, talagang inangata nila. Hindi naman lalaki siguro ng 5 kilo yun. So, nakapanghinayang din. Sayang, walang nahuli. Kahit isa man lang, wala. Pero ganun pa man, ganun talagang pangawil. Anyway, sinuga ko lang yung mga kambing. May mga pa-shoutout tayo dito. Shoutout. At salamat nga pala doon sa mga nag-comment. Nagpa-shoutout doon sa last two vlogs natin. Unahin ko na.
Manoy Nel Vlog, shout out sa inyo. Taga ano ito eh, Calauan, Laguna. Cesar Evaristo, suki natin ito. Denver Salamanca, yan, nasa abroad. Hubert Punto, yan, nasa abroad din ito. Amulit Fishing Trip, Arnold Doliano, shout out po sa inyo. Sugbong Kugon Hunter, taga Mindanao. Mark Chester, shout out. JJJ Hand Fishing Master, ito, ang nag-comment sila, nakakaramdam din daw ng sakit yung igat. Tapos, totoo yun, Master, mga JJJ Hand Fishing Master, na nakakaramdam din sila ng sakit, kaya lang hindi kagaya ng sakit na nararamdaman ng tao. Yun yung pagsusuri ng mga scientist. Saka yung palos, may kaliskis nga. Kasi nung nag-comment kayo nung nakaraan, matagal na yun eh. Pinag-aaralan ko, meron nga pala talaga. May ano nga pala talaga sila. May kaliskis. Tapos si Jay Morados, shout out. Danny Valenzuela, oh Nanay, Cora Rada, Corazon Rada, shout out po sa inyo. Pernya Rolly Malabanan, shout out po. Charlie Cascabel, Noe Agaton, yun, magagaling maghunting ito. Lit Bunso, yun, mga antik ko na mga kaibigan ito, matatagal na ito. Mary Grace Ting, shout out po sa inyo. Elmer Gambito at Kuya Ike, shout out po sa inyo. Maraming salamat sa inyong mga patuloy na pagtangkilik sa ating maliit na channel. At salamat po, hanggang dito na lang and God bless.